Oh, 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 oh. Ah, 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 ah.
I ain't never gonna, never gonna get in. Get in.
Hey yo, what's up sa inyo mga katropa? It's me. At ngayon ay maglalaro tayo ng Prop Hunt sa Roblox. At kung hindi nyo pa nalalaro ang Prop Hunt, isa itong parang siyang hide and seek pero ikaw ay nag-shape shifting bilang mga gamit. So, wag na natin patagalin to at uh, siguraduhin yung i-click nyo ang like at subscribe button at ang notification bell para updated ka sa channel na ito at simulan na natin. Okay, so nandito tayo sa may ano, so may obby pa dito. Okay. Hindi ko alam kung pwede ko tapusin to. Sige, tapusin natin to. Baka kasi may pre- Ah, nahulog ako. Okay, time is running out. Kailangan na to. Okay, okay. Hindi, hindi tayo susuko. Ah, ang lag, ang lag, ang lag. Okay, you are a hider. Ngayon, isa tayong ano to? Okay? Click on props to disguise. Okay. So, madali lang pala to. Okay. So, dun tayo dun sa dun sa malayo para hindi tayo makita ng mga seekers. Oo. Katulad nito. Yan. I-click natin itong mga truck na ito para mag-shape-shift tayo as yung truck. So, kailangan nating magtago hanggang maubos ang oras. Tapos, kapag, tapos, o, kailangan natin, kailangan ni, natin ubusin ng oras para manalo dito sa prop hunt. So, as you can see na, pa, parang hindi obvious yung hidden, hide, yung hiding place natin. So, hintayin, hintayin lang natin hanggang sa maubos o maubos ang oras o walang, wala nang mga hanap sa atin kasi nasa malayo sila. Okay, so it's very strange here. Dun tayo sa iba. Dito tayo. Yan, maggaganap tayo as this. So, para naman madaling mahanap. So, yes, mag-switch-switch din tayo ng mga posisyon para din, you know. Mag-taunt kaya tayo. Sige, taunt. Hello, nandito ako, taunt. Nandito ako. May, may kasama ba ako dito? May kasama ba ako? Wala, wala. Okay, so, nandun isa, nandun yung isa. Okay. So, maghanap pa tayo ng hiding place. Ito, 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 ito. Sa ilalim ng hagdanan. Okay.
Kailangan na manalo tayo dito. Okay, meron, meron isang seeker. Meron isang seeker. Isang seeker. Isang seeker. Okay, hindi tayo nahanap. Okay. <laughs> Oh my God, oh my God. Okay, dito lang tayo, dito lang tayo, dito lang tayo.
Hours later.
Oh, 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 oh. Ah, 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 tulong, tulong, tulong. Ah, tulong, tulong. Eh, ship shifting. Ha ha. Oh my God, ano yan? Poison? Okay. Ah, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, aray ko, ayoko na, ayoko na, ayoko na, ayoko na. Let's go, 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 let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Oh, ay, ow! Ang sakit! You are a seeker. Okay, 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 okay. Walang anuman. Ano tayo ng sword? Pa. May nakita kasi ako eh. Oo. Ano siya? Upuan siya. Tsaka nakita ko siya sa upuan. Nakita ko siya dito eh. Malamang nakita ko siya dito. Dito ata, oo, dito. Nakita ko siya dito. Hmm? Ikaw ha? Ikaw ha? Ikaw ha? Hindi mo ko mapapala ah. Okay, bet. Okay, so may nakapatay na. Oo, okay. Oh, may isang upuan, may isang upuan, may isang upuan. Oh, you know, ayun, may isang upuan. Ayun, yung upuan, yung upuan, yung upuan. Aw, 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 aray ko naman ha. Aray ko, aray ko ha. Aray ko. Ay, kakampi ka pala. <laughs> Okay, so, ano tayo dito? Dito tayo. So, wala dito, okay. Malamang may nagtatago dito eh. Dito yon. Ano ha? Ano kayo? Ano kayo ha? Okay. Basura, hindi ikaw. Hindi siya buhay, hindi siya buhay. So, ang papatay lang natin yung buhay. Wait, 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 wait. Bakit may nasa, may, may nasa bubong, ha? Ba't, ba't ka nasa bubong? Prop ka pa rin?
Oh, oh, oh. Oh, may nagpapanggap, may nagpapanggap. Nagpapanggap, may nagpapanggap. Oh, ito. Pang, papanggap ka? Wala, wala, wala. Walang nagpapanggap dito. Walang nagpapanggap. Dito, dito. Sa may damit. Okay, okay. That's clear. Oh, oh. Parang may natamaan doon. You know, parang may X doon. Ano yung ibig sabihin ng X? Meron dito, oh. Kala nyo, may isahan niyo ako. Saan ba kayo? Oy, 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 may stand dun. Oh, ano, barilin natin yan, oh. Oh, patay na ba? Ayun, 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 upuan. Ah, na nahulog. Nahulog yung upuan. Hide. Wait, what? Hiders win? Paano? Paano? Uy, paano? Paano, paano? Ga- gagi. So, nandito na tayo, oo. Kailangan lang natin itong tapusin tong obby na to na pagkahirap-hirap dahil nasa mobile ako. Okay, wala tayong problema dyan. Okay, okay. Okay, okay. Okay, okay. Ah, ah. Ang liit nun ah. Ano yun? Cube? Dog? You are a hider. Ba't lagi na lang ako nagiging hider? Sige, sige, sige. Click on pops or disguise. Alam ko na yan. So, ang, ang alam ko kasing kailangan ko pagtaguan ay yung yung pagtataguan ko. Wait lang. Ito, upuan. Kasi, wala ditong upuan. So, pwede, pwede ako mag-disguise na parang upuan dito. Yan. Yan. Smart idea. Smart, smart. Smart idea. Smart idea. Matalino tayo, matalino tayo. Kasi isa, isa lang upuan dito, tapos each na table ay dalawang upuan. So, dito lang ang walang upuan. So, para maging hindi obvious o hindi suspicious, ay mag ay maggaganap tayo ng upuan para sakto lang, o. O dalawang upuan doon, o. So, sakto lang, o. Upuan din ako. Dalawang upuan. So, ayun yung mga isa, yung iba pang props. So, nasan na yung mga seeker? Ayun. Ayun ba yung seek? Yung, ayun ba yung mga seeker? Yung ano? Yung nasa ano? Ayun, ayun nga, ayun nga, may babae, may babae, may babae, may babae. Huwag tayo maingay. May babae.
Okay, okay. Oh, oh! Ah, ang sakit nun, ang sakit nun. Binaril niya. Binaril niya yung ano, prop. Prop yun? Hindi, hindi. Totoong prop yun. Hindi yung fake prop. Okay. Dito tayo. Dito tayo. Okay, okay. Okay. Huwag tayo mag-iingay. Huwag tayo mag-iingay. Okay. May hinahabol doon. May hinahabol. Oh, patay, patay. Oh, huwag tayo mag-iingay. Basta, huwag tayo mag-iingay tsaka huwag tayo gagalaw. Huwag din tayo magtataunt habang mayroong mga seekers dito kasi baka marinig nila. Tapos, barilin nila tayo o atakihin. Tapos, matatalo na naman tayo. So, kailangan natin, ano, kailangan manalo tayo dito. So, mayroon na namang mga exclamation point dito. Yung mga, oh, mayroon doon, mayroon doon, mayroon doon. Huwag kang lalapit sa akin, huwag kang lalapit sa akin. Hindi ako suspicious. Huwag kang lalapit sa akin. Hindi ako suspicious. Okay, mag-drop siya ng bomba. Aw, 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 aw. Hala, hala, hala. Na-damage ako, na-damage ako. Kailangan din niya ako masuspicious. Oh, oh, ah, thirty-five H P. Hala, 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 ayoko, ayoko, oh, sakit. Ay. Ah, sakit. Akala ko perfect spot yun. Pero di bali na lang, kapag gusto niyo ng part two dito sa Prop Hunt, ano, gagawan ko kayo basta i-like at subscribe nyo lang at i-comment nyo kung gusto nyo pang gumawa ng part two na Prop Hunt. Para, para makagawa ako ng part two. Oo. Promise, promise. Mag-like kasi kayo, mag-like. O kaya kapag, kapag naka-on yung comments, mag-comment kayo. So, para malaman ko na gusto nyo pa ng part two. Kasi kayo, hindi kayo nagko-comment, di din kayo nag-like. So, wala dyan, wala dyan, wala dyan. May, meron ako nakita dito sa ano, hapin. Nakita ko. Oh, meron ba dyan? Meron ba dyan? Meron ba dyan? Oh, meron ba dyan? Ma parang nakita kong gumalaw. May nakita kong gumalaw eh. Saan? Saan? Ayan. Anong hinahabol nyo? Anong hinahabol nyo? Anong hinahabol nyo? Anong hinahabol nyo? Dito ba? Dito ba? May umakyat dito eh. Baka sigurado may nakuha siya dito. Ito, ito, ito. Oh, oh, oh. Okay, wala naman dito eh. Wala dito, wala dito. Wala dito. Ah, may full, may full damage pala. So, hayaan na natin. Basta hindi tayo namatay. So, hanap pa tayo ibang props para mapatay natin, para, ma para makapatay naman tayo, di ba? So, nasaan na yung ibang props? Oh, ito, ito. Baka hindi pa na-check to. Oh, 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 may box, may box. Oh, oh, oh. Eh, ba, uy, baka may, may nagtant doon, ah. Uy, naku, nahuli na ba nila yung nagtant dito? Huli na ba? Wait lang, wait lang, wait lang. Nasaan na sila? Ang lag ko kasi. Saan sila?
Saan sila? Uy, saan sila? Dito ba? Uy, uy, ano to? Ano yung lum ano lumabas dun? Wait, so, ah, ah, oh, ba't mo ko binabaril? Ah! Pwede ito. Pwede ito matol. Pwede, pwede ito pag Seeker spin. Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Yes! Nanalo na naman tayo! Yeah! At least, nanalo tayo for the first time dito sa Prop Hunt. Ay, yo guys! Thank you. Salamat sa panonood at thank you guys for watching this video at sana naman ay may nagustuhan kayo at i-click nyo na lang yung like at subscribe button at ang notification bell para updated kayo sa mga susunod na video kong i-upload. So, kung gusto nyo pa ng part two, i-comment o like na lang tong video na to para malaman ko kung gusto nyo pa ng part two. So, good luck and see you guys in the next video. Goodbye gamers and good luck. Yes! Goodbye!
Raindrop, drop top, drop top, smoking, no cooking the hot pot. Fucking on your bitch, yeah, that, that, that. Cooking up dope in the crock pot. We came from nothing to something, nigga. I don't trust no.